Yan guys, napakaraming tubig. Tagulan na naman. At panahon na naman ng pagtatanim ng palay. Ito nga pala si Kuya at si Tita Prima. Yan, naglalagay na sila ng palay. Napakabilis talaga ng panahon at parang kailan lang. Kasama nga pala namin si Tatay. Sa panahon ng tagulan, araw-araw kami nasa bukid. Ganito nga pala ang style ng aming pagtatanim. After one month, pag tumubo at lumaki na ang mga ito, saka ito itatransfer sa malawak na bukirin. Hindi namin alintana ang init dahil masyado nga palang late ngayon ang tag-ulan kumpara ng mga nakaraang mga taon. Dati-rati nga pala, June pa lang, ay nakapagpunla na kami. Ito nga pala yung mga kapitbahay, sa kalapit na sakahan, bising-busy na. At eto na si tatay, bising-busy na sa pagkakawal, kasama na kanyang kalabaw. Mabusisi talaga pag sa bukid. Buti na lang at masipag din to kalabaw ni tatay. Ang pangalan nga pala ay si Vilma. Tul ko mag-video dyan. Tumulong na rin ako kay tatay para mag-alis ng mga damo. Marahil ay hindi ka makarelate dahil hindi ka lumaki sa bukid. At ito na nga guys, malalaki na yung ibang punla namin. At handa-handa na para bunutin. At mamayang hapon ay itatanim na namin. Kasama ko nga pala dyan ulit si nanay, si tatay, mga pamangkin at si kuya. Mukha lang mahirap ang ginagawa namin dyan, pero madali lang bunutin ang palay dahil naulanan siya kahapon. Dahil may ininta na ako, tinanggal ko ng ating jacket at ako nagsando na lang. Dahil kaya namang bunutin lahat sa kalahating araw ito. Talagang napakasayang lumaki sa probinsya dahil may experience mo lahat. Ito nga pala si Ate Val, mabsense sa kanyang part-time job para matulungan kami dito. Iba talaga sa pakiramdam pag lumaki ka sa hirap. Itong mga batang ito gusto talaga sumasama sa bukid kaysa maglaro na lang. Yung sa bagay, mas marami silang matututunan dito kaysa sa paglalaro lang. Balang araw, ikukwento din nila ito sa kanilang mga magiging pamilya. Parang bonding moment na rin namin ito. Hindi mamamalayan ng oras. At malapit na palang matapos. Kung nasubukan mo ito nung ika'y bata pa, pwede ka mag-comment sa ibaba natapos na ito, saka ito itatransfer sa bukid. Lahat ng tao sa amin busy pag mga ganitong tagulan na. Ito nga palang masipag kong pamangkin na si Raul Games, hindi nagpahawat sa pagbubuhat at halata namang nag-e-enjoy siya sa kanyang ginagawa. Mabuti nga yan kaysa sumasama sa ibang mga bata at hindi namin nakikita kung ano ang kanilang mga pinagagawa. At ayan nga, malapit na naming matapos, konting-konti na lang, handa-handa na itanim mamayang hapon. So ayan na nga guys, binilisan ko ang speed ng video para uh, hindi halata mabilis ako magtanim dyan. Char, dahil wala pa yung mga kasama ko, ayan ang pinsahan ko na magtanim. Nakakahiya naman kung mabagal ako magtanim. Nakakahiya pag nakita nila itong video at di ako pasok sa speed requirement nila sa pagtatanim. At ayun na nga po si tatay at si lolo. Kumbaga sa singing contest sila ang mga judge at ako naman ang performer. Dumating na nga din ulit si kuya at nag-umpisa na silang tumulong sa pagkalipas nga na isang oras at ayan ay patapos na po tayo sa ating pagtatanim. Bukas ay sa ibang bukid naman. Maraming salamat sa inyong pagsama sa aking munting vlog. Thank you so much!